Masyado akong naintriga dito sa halaman na to dahil every time na maglilinis ang mga Japanese sa daan ay talagang tinatanggal nila ang mga damo-damo. At alam nyo ba, every time na maglilinis sila ay talagang pinagmamasdan ko ang mga kapaligiran. Lalong-lalo na sa mga park, ano? So talagang naiintriga ako kapag hindi nila tinatanggal, ibig sabihin may pakinabang. So bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. At alam nyo ba kung ano ang aking natuklasan dito? Ito pala yung tinatawag na horseweed. Kung kaya sineshare ko sa inyo ay talagang first time ko lang din malaman na talaga ang horseweed ay napakaraming benefits sa ating katawan. So basahin nyo na lang talaga ang aking nadiscover sa Google. Talagang napakaganda at napakaraming benefits nito sa ating katawan. Kaya dali-dali akong kumuha ng isang stem at saka ako pinagputol-putol at tiningnan ko kaloob-looban kung ano ba ang loob nito. So first time ko lang na makakita ng horseweed, kung kaya talagang ito ay aking ginugol at makikita nyo naman napakaraming benefits. Ito palang horseweed ay pangunahing mga herbal na gamot sa mga Chinese. Dahil sa hindi pa ako nakakainom ng tsaa nito, talagang search ko sa Google kung papaano iinumin at kung papaano ang gagawin dito. So ito ay mas maganda raw is 5 to 10 minutes na ito ay papakuluan. Nung unang makita ko to dahil nga nagtutubuan lang sa mga gilid-gilid at saka talagang payat siya na mataas. So kauna-unahan ko naisip ay maganda sa buhok dahil ganun ang mga nakikita kong sa mga Google. So hindi ako nagkamali, talagang napakaganda nga pala nito sa ating buhok din. So sa sobrang daming benefits ay nakasama ang pagpapahaba at pagpapalago ng buhok. Hindi ko lang alam kung meron sa Pilipinas. So baka meron. Puputol-putulin ko muna siya at saka ko ngayon siya bibiyakin sa gitna at saka ko ngayon papakuluan. Yung iba ay talagang ibibilad ko muna. Pero magta-try pa rin ako ng fresh, so papakuluan ko to at iinumin ko. Guys, masarap siyang inumin. Parang horsetail lang din. At in fairness, mabango siya. Guys, yung dry ay siguro mga 2 to 3 days ko pa siya matatry kung ano ang lasa naman niya. Ay ipopost ko pa rin sa inyo kung ano ang lasa. At sa maraming katanungan ay mag-comment lang below at kung as long as alam ko ang inyong mga itatanong ay aking masasagot. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!